Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
At nakamalas ako ng gabay na bakal. At ito ay nasa kahabaan ng pangpang ng ilog, at patungo sa kinatatayuan kong punong kahoy. At nakamalas din ako ng makipot at makitid na landas sa kahabaan ng gabay na bakal, maging sa kinatatayuan kong punong kahoy, at patungo rin ito sa dulo ng bukal, patungo sa malaki at malawak na parang, na sa waring ito ay isang daigdig. At nakakita ako ng di mabilang na lipumpon ng mga tao. Marami sa kanila ay nagpapatuloy sa paglalakad upang kanilang matamo ang landas patungo sa punong kahoy. At ito ay nangyari na na may lumitaw na abo-abo ng kadiliman. Oo, maging isang napakalaking abo-abo ng kadiliman. Kung kayangat sila ng mga nagsimula sa landas ay nangaligaw, at sila ay nagpagala-gala at nangawala. Nakamalas ako ng iba pang nagpapatuloy sa paglalakad, at nagtungo sila at mahigpit na humawak sa dulo ng gabay na bakal. At sila ay nagpatuloy sa paglalakad sa abo-abo ng kadiliman, mahigpit na nakakapit sa gabay na bakal, maging hanggang sa makalapit sila at makakain ng bunga ng punong kahoy. Nakamalas ako sa kabila ng ilog ng tubig, ng isang malaki at maluwag na gusali, at nakatayo ito na sawari ay nasa hangin, sa itaas ng lupa. At puno ito ng tao, kapwa matanda at bata, kapwa lalaki at babae, at ang paraan ng pananamit ay labis na mainam. At sila ay nasa ayos ng panlalait at pagtuturo ng kanilang daliri roon sa mga yaong nagsitungo at kumain ng bunga. At matapos na makakain sila ng bunga ng punong kahoy, ay nagpalingon-lingon sila, na sawari ay nahihiya, dahil sa mga yaong humahamak sa kanila, at nangagsilayo sila patungo sa mga ipinagbabawal na landas at nangawala.